Baba. Bitiwan mo na yan.
Putok mo! Sige, putok mo!
Talagang ipuputok ko.
Talaga bang sigurado ka na ayaw mong pasamahan kita kay Daniel sa Cebu? Ha?
Wag na, Dad. Mas kakailanganin niyo si Daniel dito. At kung sa bagay, nandun naman yung mga katiwala niyo, di ho ba?
Tandaan mo, kung ano man ang mangyayari sa plantation, itawag mo sa akin kaagad. At huwag kang magtatagal doon.
<laughs> 2 weeks lang, Dad. Sasamantalahin ko na yung paglalagi ko ron. Matagal-tagal na rin kasi akong hindi nakakadaan sa asyenda eh.
Sige, ikaw ang bahala.
Mauna na ho ako, baka mahuli ako sa flight.
Ingat.
Love you, Dad. Bye.
Bigyan mo ng leksyon ng dalawang yan. Yung hindi nila makakalimutan.
Ayos na ba?
Ayos na, boss. Nandun na sa pinag-usapan natin.
Ito, balanse ko.
Okay.
Sibat ka na.
Sige.
Kapkapan mo.
My lucky charm tonight. Woo! Oh. Ano? Come on. Meron pa ba?
Sige, pwede pa, pwede pa.
Baba. Itiwan mo na yan.
Putok mo! Sige, putok mo!
Ha? Talagang ipuputok ko.
Hoy, Braganza! Huwag mo kaming dito, ha? Sasabihin mo ba sa amin kung saan mo itinago ang baril mo o hindi? Sumagot ka! Nasaan ang baril mo? Nasaan? Nasaan?
Lumabas na kayo. Ako na bahala sa kanya.
Manolo, kahit anong gawin mo, wala kang mapipiga sa akin.
Hanggang ngayon, bakal pa rin yung ulo mo.
Anong kailangan mo?
Mas mahalaga pa ba sa'yo si Don Gonzalo kaysa sarili mong anak na walang inaasahan kundi ikaw? Alipin ang tingin sa'yo ng Don Gonzalo. Utusan na pwedeng itapong kahit na anong oras pag hindi na pakikinabangan. Huwag mo nang hintayin pang dumating sa'yo yun.
May sakit ang anak ko. Kailangan ko ang pera ni Don Gonzalo.
<laughs> Bayad ka na. Nagawa mo ng lahat ang maruruming trabaho ni Don Gonzalo. Hindi ka likas na masama, Daniel. Alam kong matagal mo nang hinihintay ang pagkakataong ito para magbago. Ito na yon. Palalampasin mo pa ba yan? Alang-alang man lang sa anak mo, kay Rhea.
Inayos ko ng papeles niya, Don Gonzalo. Puro allegations lang na si Daniel ang tumira sa mga bata ni Tancinco.
Kung ganon, pwede ka na umalis. Hintay mo na lamang cheque sa opisina mo. And thank you.
Thank you.
Sumabit ako Don Gonzalo.
Huwag mo intindihin yon. Meron ba silang nakuhang impormasyon sa'yo?
Kahit na anong gawin nila sa akin, wala silang mapipiga.
Naniniwala ako sa salta mo. Pero huwag mo alalahanin yon. Maayos natin lahat.
Hindi tayo nakakasiguro. Baka hindi lang kanta ginawa yan. Baka nag-concert pa yan sa lahat ng presinto.
Wala akong dapat patunayan sa'yo, Olivares. Huwag mo akong tulad sa'yo. Dahil ang utak mo nasa talampakan. Maswerte ka hindi ko nabasyo ng mga pulis. Dahil ang alam ko, kapag natutukan ka ng baril, uurong yung tatay mo.
Baka gusto mo magkasubukan tayo, ha?
Hindi uubra sa akin yung puro dada mo, Olivares. Kahit ngayon, pwede kitang tapusin. Libre lang. Hindi ko sisingilin si Don Gonzalo.
Tumigil na kayong dalawa. Gamitin niyo na lamang inyong tapang sa kalaban. Matutuwa pa ako.
Mag-aabot pa rin tayo, Daniel. At sisiguruhin ko sa'yo, lalamang ako.
Sigurado ka bang pang ginagamit mo? Hindi. Dada ka ng dada eh.
Napalitan niyo na ba ng plaka itong dalawang to?
Oo, napalitan ko na ho pareho, sir.
Okay, good. Labas na yan.
Oo, sir.
Dali! Tara! Tara! Baril ko!
Oh, pasok! Baka na. Ikot ko sila.
Wag po, sir! Wag po! Sir, wag po! Wag, sir!
Mababawasan na rin ang mga pesteng karnaper na katulad ninyo na nagpapahirap sa mga tao!
Sir, maawa na po kayo, sir!
Ano ba ito pinagagagawa mo? Basahin mo yan. Sunod-sunod na binasa din ng media. Sabi nila, wala. Wala pa tayo nahuhuling taong buhay.
Sir, fully documented ang lahat ng ginagawa naming raids. Kumpleto ako ng report. Lahat ng mga napapatay, mga pusakal na kriminal. Verified lahat yan, sir.
Kahit na kriminal ang mga yan, may karapatan pa rin sila ipagtanggol ang kanilang sarili sa harapan ng husgado.
Sir, hindi namin maiisip yan. Lalo na kung mga mabibigat na kalibre ng armas ang ginagamit laban sa amin.
Hoy, Garces, hindi obra sa akin yung pagkatigre mo, ha? Wala sa akin yung mga on-the-spot, on-the-spot promotion. Magmula ngayon, lahat ng plan of action mo kailangan i-clear mo muna dito sa aking office. You understand?
Hindi sapat ang ginawa mo sa monte. Kinakalawang ka na yata.
Nag-iingat lang ako, Don Gonzalo. Oras na makalata ang sino man sa mga tauhan ko eh. Mahirapan tayo lalo.
Huwag mong kalilimutan ako naglagay sa'yo sa pwesto. Trinabaho ko yan. Kaya inaasahan kong tutumbasan mo.
Kumikilos naman ako, Don Gonzalo eh. Mula ngayon, dadaan muna sa opisina ko lahat ng planong aksyon ng mga tauhan ko.
Dapat! Dahil pag naulit pa uli ang ginawa ng mga pulis mo sa negosyo ko, sa lubluban ng kalabaw ka pupulutin ang asawa mo.
At ng iyong number 2. Amo, SOP yung number 2 sa kanila.
I like the property, Miss Pineda. Pero tell me, yung bang manner of payment na 3 years, pwede ba natin gawing 5 years na lang yon?
Wala pong problema yun, Miss Bergado. Of course, magkakaroon ng adjustments sa manner of payments.
Bueno, ipahanda mo na yung mga necessary papers. Tapos na rin ang usapan natin.
I'll have them prepared as soon as possible, Miss Bergado. Good day.
Thank you. <sighs> Well, Daniel, tapos na ang business, so it's time for me to go take a break. Ay, the water's so nice, Daniel. Ikaw kasi, ayaw mong maligo. Siguro I should do this every weekend. Ikaw, anong ginagawa mo every weekend?
Depende, ma'am. Pero kadalasan, kasama ko lang anak ko eh.
Yung asawa mo, Daniel, maganda ba siya?
Maganda.
Talaga? Sinong kamukha niya?
Nahawig sa'yo, ma'am.
Di, Maganda pala ako.
Hi! Excuse me lang ah, sandali lang ah. Daniel! <laughs> Sabi ko na nga ba, ikaw nakita ko eh. Ikaw ah, hindi mo na ako pinapasyalan ah. May atraso ka sa akin. Halika muna, andyan yung mga kaibigan ko eh. Sana bisitahin mo naman ako madalas, no?
Aba, may kasama.
Daniel, ito mga kaibigan ko. Siya yung sinasabi ko, yung kinukwento ko sa inyo.
Hi.
Ito si Daniel.
Hi. Pare. Basta.
Dachi-san, this is Daniel-san.
Hello, how do you do?
Nice biting.
Ito muna kami, ha?
Bye.
Sige.
Bye.
Sige, pare.
Miss? Ito na siya, oh. Sinasauli ko na. Hiniram ko lang naman eh. <laughs> Sige. Bisitahin mo ako sa club, ha?
Bakit mo ba nagawa sa akin yon?
Pasensya na kayo, ma'am.
Kinalabit ka lang ng malanding babaeng yun, sumama ka naman kaagad. Bakit? Ganun tipo ba ng babaeng gusto mo?
Ma'am, sinabi ko pasensya na kayo. Sorry.
Daig mo pang babaeng kaladkarin.
Masakit na yata yung salita niyo.
Dapat lang ano, dahil naiinsulto ko sa ginawa ninyo. Naiinis ako, nagagalit ako.
Naiinis kayo? Nagagalit kayo?
Oo, bakit? Kaano-ano mo ba yung babaeng yon? Tinatanong kita, Daniel, kaano-ano mo ba yung babaeng yon? Sino ba siya sa'yo? Sino ba yung babaeng yon?
Nako, bakit may reklamo?
Tay?
Kumusta na ang pinakamagandang bata sa balat ng lupa?
Mabuti.
Good. Meron akong joke.
Ako muna.
Ako muna. Ako una eh.
Ako muna.
O, sige, sige.
Knock, knock.
Aber, who's there?
Lampara.
Mukhang bago to. Lampara.
Kaibigan Lampara. Kaibigan Lampara.
Ah. <laughs>
Talaga bang yan ang gusto mo? Ha, Daniel?
Wala akong ibang pagpipilian eh. Alam ko darating din ang oras sa kangkungan ako pupulutin. Pero bago mangyari yon, babaguhin ko magulo kong buhay.
Pareho natin alam ang kalagayan ni Ria. Alang-alang sa kanya. Kakambyo ko. Mauna man ako mawala sa kanya. Alam niya nasa panig ako ng batas.
Malupit si Don Gonzalo. Pag nilaglag mo siya, may pagkakalagyan ka.
Gilberto, alam ko yun. Kaya kung ano mangyari sa akin, ikaw nang bahala kay Ria.